Ayan guys, dito tayo ngayon sa parisan ni Diwata. So update lang tayo dito sa ngayon.
Ayan guys, napakadaming tao sa ngayon ang nakaabang dahil itong si Rosmar at si Diwata ay magkikita sa ngayon. At si Rosmar na mismo ang pupunta dito sa mismong parisan ni Diwata. Kaya ito yung inaantay ng mga tao dito. Ang iba dito nakaabang talaga sa mangyayari o tagpo ito sa pagkikita ni Rosmar at Diwata. So sa kasalukuyan ay nasa labas tayo dahil doon sa mismong loob ay napakadami na ring tao guys ang nakapwesto doon. At kailangan muna nating magpahinga para makasagap ng kunting hangin guys. At mamaya-maya ay papasok na rin tayo doon guys sa mismong pagdating ni Rosmar. Ayan guys, nagsisipuntahan na yung mga tao guys. So pupunta na tayo dito guys sa loob. So ito na nga guys si Rosmar at nagpapaliwanag na sa mga tao at kausap na mismo itong si Diwata. Dito mapapansin natin na tuwang-tuwa ito si Diwata. Dati nakikita ko dito na pagpupunta ko ay minsan nakasimangot ito si Diwata. Ngayon na talagang iba yung ngiti niya ngayon guys at yung aura ng kanyang pagharap sa mga tao kasama itong si Rosmar. At ngayon ay mayroon ditong gagawin si Rosmar. Papipiliin siya dito guys. Mayroon dito guys nakaabang na ng dalawang karton na pagpipilian ni Diwata. Ito na nga guys oh. So pinakita na ni Rosmar yung mga karton kay Diwata. So sa dalawang karton na ito guys na malalaki ay pinapamili ni Rosmar si Diwata kung aling karton ang una niyang pipiliin.
Kung papapiliin kita, alin dyan sa dalawang kahon ang pipiliin?
Sa pagkakataong ito guys ay medyo nagugulan si Diwata kung aling karton yung kanyang pipiliin. So nabit niya piliin na lang yung unang karton na pinakita sa kanya. At yun na, napili na ni Diwata yung unang karton. At dito ay pinataas na ni Rosmar yung karton para ito ay buksan.
So, itaas natin, ate, ang first box natin. Ayan, so, ready ka na ba? Go na?
Ready na!
Go ka na talaga?
Rosmar, buksan mo na!
So, ayan, ang unang laman ng kahon. Bokya, charis. <laughs> Ayan, so ang unang laman ng kahon natin. Ayan, so, meron ka.
Idol, galing mo!
Ayan, so para may pahingahan ka dito and at the same time, nilalagyan ko na rin po yan ng aircon. Kasi, Kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan. Ayan, free pop house na pinagawa ko kay Ma'am Pierre. So, nandito siya guys. Ilalagay ko sa vlog kung saan. And next naman, ready ka na ba sa next kahon natin? Na magpapabago ng
Grabe na talaga dito guys, at naiyak na masyado ito si Diwata dahil sa tanang buhay niya ngayon lang siya nakatanggap ng ganito, magkaroon ng sariling bahay.
kahon, di ba?
Ako yung bahay ng pangarap ko.
Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas nga lang.
At ito na guys ay pinataas na ni Rosmar yung pangalawang kahon na ibibigay kay Diwata.
Ayan. Ito na naiiyak kasi ako, guys. So, ayan. 100,000. Ah! Wait lang. 100,000! 100,000! 100,000! Tuwa si Alvin, no? 100,000! Meron pa ba? Tingin niyo meron pa? 100,000! 1 million! 1 million! 100,000!
Maraming salamat, madam. Na-surprise ako at saka nagulat talaga ako dahil dito nabago na po yung buhay ko. Talaga po pala yung sinabi. Maraming salamat po sa blessing. Kasi ko po lahat yan.
So, ayan guys, gusto ko magpasalamat sa Kasi Asia Fit Asia Prime Philippines para sa 200,000, FSG Soap Manufacturing 100,000, IMI Cosmetic Manufacturing 100,000, sa Lechon de las PSP Army 100,000, at syempre sa Shift International 500,000 cash! At hindi lang yan, meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million Shift International products na pwede niyang itinda dito para instant cash.
Maraming salamat po. Naiyak po ako. Sobrang saya ko kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay yung binigay mo, madam, may pera pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much.
Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na sure ako magbabago Ang buhay dito ni Diwata kasi kami ng asawa ko po. Nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampaloc, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga, ipis at kung ano-ano pa. Pero dahil sa sinapit sa kasal namin ng aming mga magulang na 1 million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya Diwata, gamitin mo sa tama.
Yes, ma'am, maasahan niyo po, gagamit natin ng tama. So, gagamitin ko sa pagninegosyo ko. Kung hindi man, itatabi ko po yung pera, siyempre for my future.
Yes.
Thank you po.
Yes. Kasi alam nyo guys, sa pagpapare, sa totoo lang, oo, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. And tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko na gusto maglabas ng pares, kaso nga beef. Eh, ang tagal pa kuluin. Pero nung nagka-idea ako sa kanya na pwede pala yun karne, pork, ganyan, tas gan. Ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, 80 katao mahigit ang trabahador ni Diwata. At sa akin naman, nasa 50 plus 50, nasa 100. Napakaraming pamilya po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya. So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw, malayo pa, pero ngayon instant milyonaryo ka.
Maraming salamat po, madam. Naiyak ako.
So ayan ang total po halos ng mga sponsor natin kay Diwata at cash, lahat-lahat ay nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos.
Grabe guys yung blessings na dumating sa araw na ito sa kay Diwata. Dahil kay Rosmar na siyang talaga namang nagbigay ng ganitong halaga sa kanya.
Siyang
May bahay na at mayroon pang 1 million pesos na binigay sa kanya.
tapos kumain ko dito ng mga matamis yan, may available dito.
Bukod doon ay total lang napamigay dito guys kay Diwata.
Pero tinda dito ng halo-halo. And then may mangga oh.
Kasama na yung mga sponsors na kinumbida mismo ni Rosmar para dito sa kanyang pagpunta kay Diwata ay umaabot o tumataginting na 5 million cash at gifts guys.
May mga soft drink. Ayan. Ice cream naman, meron din. Ayan oh. Halo-halo ni.
So yung mga items na yun guys, maaaring may mga upuan at yung mga skincare products sabi ni Rosmar. So 1 million din yun guys yung ibinigay ni Rosmar sa kanya para pang business ni Diwata bukod sa cash na 1 million.
So at around magsi 6 PM na guys. So ganun. Ano time na dating ng mga tao.
So total is 5 million at kasama na rin yung ano guys dito, yung house and lot na binigay ni Rosmar sa kanya.
Parang pukpak na datingan dito ng mga tao para kumain ng Diwata Pares Overload. So ang dami na guys yung mga tarpaulin ni Diwata. Oh.
Dahil nakita ni Rosmar na dito talaga lang natutulog si Diwata sa kanyang parisan, doon sa kanyang kotse.
Sa iba't ibang business store to, yung mga tarpaulin na nakadikit na po yung pangalan ni Diwata.
At minsan mainit pa guys at tinatyaga ni Diwata na matulog doon sa kanyang kotse para mabantayan mismo itong kanyang parisan guys.
May Balls, Sakara,
At yun, may sarili na siyang bahay.
tapos meron pa dito kay Senator Lori, meron din dito.
Hindi na siya nakatira ngayon sa dating tulay At ngayon, mas lalo pang gumanda dahil mismo ay bahay na mismo na may aircon yung kanyang matutulugan.
Guys, oh, yan.
Dito guys sa labas, marami pa rin tao ang nakabantay at nagaantay.
And then makikita natin doon guys, oh, yun mismo yung Encanto Pares.
At mismo ay yung mga kumakain, marami pa rin dito guys. So hindi nawawala talaga dito guys yung pila ng mga tao. Makikita din natin sa kabila guys yung parisan sa kabila na marami rin tao doon.
Kabila lang yan guys, makikita nyo na yung Encanto Pares. And then, aakbang ka lang dun sa kabila, Encanto Pares na.
At pasalamat tayo guys na mayroon pang ganitong tao na mabait na handang tumulong kay Diwata.
Marami rin po nakapila guys. And then, dito naman, yung kay Diwata guys.
So God bless sa'yo, Diwata. Guys, ito yung latest update natin dito sa parisan ni Diwata Pares Overload. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating Nick TV page YouTube channel ay mag-subscribe na po para lagi kayo ma-notify sa ating mga latest video upload.
So, yan. Yun yung mga update natin dito sa kay Diwata Pares Overload.
Maraming salamat!